Hello guys! Welcome to Manalo Little Farm. Sa ngayon ay maulang hapon nga pala sa inyo. Tapos, medyo hapon na kami naglinis para dito sa habang hindi pa tinatanggal to, ang plano namin ay ilipat muna namin yung mga rabbit kasi medyo nagsisikipan na doon. At saka yung kanilang kulungan ay hindi pa ganun kaayos. Kaya sa ngayon, sila muna ay magsama-sama muna dito kasi ang plano natin ay free range. Parang ganon. Well, ang lahi pala nito is Californian. Pure Californian. Then, New Zealand. Tapos may ano kami, PS100. Medyo hapon na kasi. Bali, dalawa pa lang dumadating kasi pinapaano ko pa yung mga rabbit dito. Titingnan ko pa kung ano, kasi hindi ko masyadong nabibisita kasi anak ko lang nagpapakain doon, then nagpapatubig. Sa ngayon, ililipat ko muna sila dito lahat. Then bukas aayusin natin yung kulungan naman bukas na paglilipatan nila. Medyo maulan ngayon. Yan yung mga bibi natin, ah. Bibing marami. Mga pabo. Bukas, babalik ulit tayo dito at maglilinis tayo. Kanina kasi medyo hindi pa ako nakarating hindi pa ako nakapunta dito kanina, hindi pa nakapaglinis kasi may inasikaso lang din ako. Kaya medyo hapon na bago ko napalinis to. Ayan. Bali, paparating pa lang yung ibang rabbit natin. Ito pa lang sa ngayon. Dalawa. Pero malaki na yan. Bali, bukas na lang ulit ang update niyan. Sa ngayon, paparating pa lang yung mga ibang rabbit natin. Ngayon, medyo maulan. Doon. Ito nga pala yung lilinisin ko bukas. Para dun sa kanilang kulungan kasi maglalagay, aayusin ko yung tubigan nila. Ito dito. Ito yung lilinisin ko. Bali dito ko lilipat yung kulungan para magkasya. Well, tapos palalagyan ko na ng water feeder nila. Bali, umorder ako sa Lazada para dun sa kanilang tubigan. Yun yung aayusin ko bukas. Well, nakabili na din naman ako ng gamit. Bali, aayusin na lang yun. Bukas na nga lang ulit.
Ano nangyari sa hindi pala magandang ganitong lagayan ng pagkain or tubigan kasi nauubos nila. Ayan o. <laughs> Wala na ako mapaglagyan tubig dyan. Kakangat-ngat ng mga yan, oh. Alam mo. Oh, kumpara mo yan dito. Ayan, oh. Wala na akong tubig na malagay dyan. Kaya kailangan ko na talagang ayusin yung water feeder. Dati na din naman ako nag-alaga ng rabbit. Umabot yata ng 60 to 70. Kaso lang, hindi pa nga lang ako ganun ka ano. Pero napadami ko sila. Mali naman yung kasta mo. Ba't ka ba nangangasta? Marami kang kakastahan mamaya at sama-sama kayo. <laughs> Ay! Ito palang baby ko. Ah, nasaan ibang rabbit natin?
Wala yung nagbibigay.
Wala? Nasaan? Anong umuwi? Kailangan nang makuha yung mga rabbit lahat to. Tingnan mo, oh. Magdidilim na. Anong oras na, oh? Ito naman si Manalo Little ko, eh. Ano, baby girl? Hmm?
Namumulikat yung paa ko.
Bakit? Wala kayong practice kanina ng volleyball? Ayun na, tapusin na natin to.
A few days later.
Ngayon ay, eto nang lilinisin namin. Ito. Kasama yung dito sa kubo. Eto, ayan. Kasi matagal na kasing hindi na pag-anuhan to, kaya ang gagawin ko, dililinisin to.
Ano yan?
Benta natin sa Jack.
<laughs> Wala na yan. Sira na yan, bebe. Bubuhayin natin ulit tong kubo. Para kapag ano, pwedeng tumambay dito na.
Uy, may itlog ng ano dito, oh.
Ano yan? Itlog ng? Huh?
Dinosaur.
Wala na yan eh.
Ayan, oh. Yung isa, hindi na yung isa.
Ano itlog ng dinosaur? Kailangan pa nagkaroon ng itlog ng dinosaur dyan.
Ano naman yung tinutanggal?
Eh, saksakan. Tanggalin mo na yan dyan. Okay, hila. Wala na, masira na din naman yan.
Buhay pa nga ba to?
Ayun, oh, may tape pa.
Ay, wala na nga laman. Tama ka.
Gagamit pa natin eh.
Ang tagal.
Ha? Ano ba yan? Okay. Paikot mo. Dito ha, hindi. Ito, ikutin dito. Ikutin mo muna bago mo siya isabit. Lakihan mo. <laughs> Hindi ka marunong? Ayan pa sa ano, ibabaw, oh. Walisan mo na yan. Para ano, yung mga nakasabit dyan na mga ano. Ayan, isabit mo sa may gilid. Ayusin muna natin to. Dati kasi, kumpleto pa yan. May kusina, may ano, kaso lang, wala eh. Nadali. Dito, meron pa yan dito, tambayan dati. May mahabang lamesa, tambayan, pag nag-aano, pag nagkakainan. Hindi ah. Yan yung ginawang butas kasi kung napapansin nyo dun sa ano, medyo tumaas kasi yung tubig, napwersa yung pader. Kaya nagkaroon ng bitak-bitak kasi hindi makalabas yung tubig ng ayos.
Guys, ito naman sunod natin lilinisin. Natanggal mo na yung yero.
<sighs> Ito na yung mga bibi natin. Pagkain. Kanina umaga, napakain na yan ni Kuya. Ayun. Rabbit. Bali, ayun na yung pagkain natin. Ay, pagkain. Pagkain ng mga rabbit, yung napier na nakuha natin. Pero mamaya ko pa ipapakain yun. Bali, ang gagawin natin ngayon ay lilinisin yung kubo. Sa ngayon, maghahanda muna kami para dun sa gagawin namin paglinis. Kasi nga, ililipat namin yung screen ng mga rabbit doon para maging maayos.
Guys, lilipat po natin yung kulungan na yan. Natanggal na yung trapal. Hintayin na lang natin yan mabuhat at malipat. So, update namin kayo pag nabuhat na. Tsaka nalipat. So, yun, while waiting, tignan nyo. Ang linaw ng tubig ngayon sa ano, ilog. Diba? Ang linaw. Gawa siguro yan ng ano, ng bagyo. Tignan nyo, luminaw siya oh. Tsaka yung mga dumi na nanggagaling dito, hindi namin alam kung saan nanggagaling. <laughs> So yan, punta na kami ng bukid.
Go! It's time to go. Harap ha. Little Elephant.
Hindi, usod pa natin kapag umulan, mababasa.
Go!
Sige, paano?
Nyo, pati pamilya. Ito, Mila.